Hello guys! Good afternoon! Welcome sa isang panibago na namang walking vlog. So, kakauwi ko lang. Gusto ko sanang gumawa ng video. Kaso nga lang, inabutan ko yung kapatid ko na tulala. Wala sa mood. Sabi ko, gusto kong gumawa ng bagong video. Gusto kong gumawa ng bagong challenge. Kaso nga lang, ayaw niya daw. Ano yun? So, hindi ako papayag. Pupuntahan natin siya at ididikit ko sa mukha niya tong ice cold Coke. Tingnan natin kung hindi siya magising. Let's go! Dito na ako sa loob ng bahay namin and pupunta tayo sa kwarto ng kapatid ko. Ayan po siya at nagsiselfone. Walang ginagawa. Lagi siyang ganyan.
Ano ba?
Ano bang ginagawa mo? Saan gusto ko mag-video?
Ayoko.
Ito po siya. <laughs> Gusto ko mag-video. Tumayo ka nga.
$5.
Ang $5. Video. Sasayaw tayo. Dali. Sasayaw kami eh. Okay, setting up, setting up. We're ready to dance!
Feels good in my heart, in my soul when you're right here beside me.
Ah! Malamig!
I don't ever want this day to end.
Ah! Lamig!
No one can stop me when I taste the feeling. Nothing can ever bring me down.
Hello guys! Magandang hapon. Andito ulit ako sa labas ng bahay namin. Nagpa-practice ako mag-vlog and wala kasi akong magawa eh. Feeling ko tuloy hindi interesting ang aking buhay. So ipapakita ko na lang sa inyo ang view dito sa labas ng bahay namin. Ayan, panay bundok. Walang kapitbahay. Ayun ang kapitbahay sa kabila pang bundok. So ayan, wala akong magawa. Kapatid ko ay wala na naman sa tamang hulog. Bored na naman siya. Kaya para may magawa tayo, puntahan na lang natin ulit. Guluhin natin siya. Let's go! Ayan po siya. Ayaw na naman lumabas ng kwarto. Tan!
Ba?
Gusto kong kumanta. Dito po tayo sa kwarto ng kapatid kong walang buhay.
Ba?
The club isn't the best place to find a love, so the bar is where I go. Hey! Me and my friends at the table doing shots, ayaw mo kumanta!
<laughs> Hindi ko talaga alam.
Over the start of a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance now.
Malamig!
Girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Hello guys! So, nandito ako ngayon sa kwarto ko and nag-hit ako ng 100 subscribers ngayon. So, gusto ko mag-celebrate. Bumili ako ng cake kanina. Bumili ako ng mga pagkain, coke, soft drinks. Gusto ko sana mag-celebrate kaso nga lang yung kapatid ko, si Tan, parang ayaw niya makikooperate. Kain na lang, ayaw pa niyang makikain. So, ngayon, dahil ayaw niya makisali sa selebrasyon, ay pupuntahan na lang natin siya sa kwarto niya ulit. At doon tayo magse-celebrate. Let's go! <laughs> Tan! Party na! Tignan mo yung kwarto mo! Party, party! Happy 100K!
Seryoso ka namin kayo.
There you go, guys! Happy 100K! Until our next vlog! See you!
Magic in me. I got the magic, baby. Every time I touch that track, it turns into gold.